Uy, mga kaibigan, tuloy po kayo sa ating palabas. Ngayon, tayo ay maglalakbay sa kaharian ng mga hayop para tuklasin ang isang kamangha-manghang bagay, ang mga dila ng hayop. Mula sa maliliit na insekto hanggang sa malalaking hayop, bawat nilalang ay mayroong kakaibang dila na tumutulong sa kanilang mabuhay. Ang ilan ay mahaba at malagkit, ang iba naman ay maikli at matulis. Maghanda na kayong mamangha sa ilan sa mga kakaiba at pinakaastig na dila sa mundo ng mga hayop. Sa masukal at makukulay na kagubatan ng Afrika, may isang kamangha-manghang reptilya na kilala sa pambihirang kakayahan, ang chameleon. Ang kakaibang nilalang na ito ay kinahumalingan ng mga siyentipiko at mahilig sa kalikasan dahil sa kanyang kahanga-hangang abilidad. Isa sa mga pinakanakamanghang katangian ng chameleon ay ang kanyang dila na maaring umabot ng doble sa haba ng kanyang katawan. Isipin mo na lang kung ganyan kahaba ang dila mo. Ang hindi kapani-paniwalang kakayahang ito ay nagbibigay daan sa chameleon na abutin ang kanyang biktima na nasa malayo, kaya naman isa siyang mahusay na mangangaso. Ang dila ng chameleon ay maaring lumabas ng napakabilis at napakatiyak na halos hindi ito nakikita ng mata. Sa katunayan, mas mabilis pa itong kumilos kaysa sa isang jet plane, kaya isa ito sa pinakamabilis na kilos sa kaharian ng mga hayop. Sa isang kisap mata, mahuhuli ng chameleon ang kanyang biktima, tulad ng mga insekto at gagamba, ng may katumpakan. Ang mabilis na kilos na ito ay sinisiguro na walang pagkakataon ng biktima na makatakas. Ang sikreto sa likod ng kahanga-hangang kakayahang ito ay ang malalakas na kalamnan ng dila ng chameleon at ang malagkit na laway na bumabalot dito. Sinisiguro ng malagkit na sangkap na ito na kapag nahuli na ang biktima, wala na itong pagkakataong makatakas, kaya naman mayroong siguradong pagkain ng chameleon. Sa mga damuhan ng South America, may isang kakaibang nilalang na may mahaba at malagkit na dila, ang anteater. Ang dila ng anteater ay maaring umabot ng 2 talampakan ang haba, at nababalutan ito ng malagkit na laway na tumutulong sa kanya para makahuli ng pagkain. Sa loob ng isang minuto, kayang kumain ng anteater ng libu-libong langgam at anay. Dahil sa mahaba at malagkit nitong dila, ang anteater ay isang napakahalagang eksperto sa pagkontrol ng insekto sa kanyang tahanan. Sa malawak na savana ng Africa, makikita mo ang pinakamatangkad na hayop sa mundo, ang giraffe. Ang dila ng giraffe ay maaring umabot ng 18 hanggang 20 pulgada ang haba, at kaya nitong yumuko at humawak. Ginagamit ng mga giraffe ang kanilang dila para maabot ang mga dahon at prutas na nasa mataas na parte ng puno. Ang kanilang dila ay nababalutan din ng matitigas na bukol na tumutulong sa pag-alis ng mga tinik mula sa mga halaman na kanilang kinakain.
Sa mga hardin at kagubatan sa buong mundo, makikita natin ang isa sa pinakamaliit na ibon, ang hummingbird. Ang dila ng hummingbird ay napakabilis at kayang humigop ng nectar mula sa mga bulaklak halos 10 beses bawat segundo. Ang dila ng hummingbird ay mayroon ding maliliit na parang buhok na tinatawag na papillae na tumutulong sa pagkolekta ng nectar. Sa masukal na kagubatan ng Asia at Africa, may isang kakaiba at kamanghamanghang nilalang na nababalutan ng matigas at proteksyon na kaliskis, ang pangolin. Ang kakaibang hayop na ito ay madalas na hindi naiintindihan at isa sa mga mammal na pinakamadalas ibenta ng ilegal dahil sa kanyang mga kaliskis na pinaniniwalaang may mga katangiang panggamot. Tulad ng anteater, ang pangolin ay mayroong napakahaba at malagkit na dila na ginagamit nito para manghuli ng pagkain. Ang dilang ito ay maaring umabot sa isang hindi kapani-paniwalang haba na nagbibigay daan sa pangolin na maabot ang mga langgam at anay sa kanilang mga pugad. Ang dila ng pangolin ay mas mahaba pa kaysa sa kanyang katawan at maaari nitong maabot ang mga insekto sa pinakamaliit na bitak at butas. Ang kakayahang ito ay mahalaga para sa kanyang kaligtasan dahil pangunahin itong kumakain ng mga langgam at anay na sagana sa kanyang tirahan. Dahil sa kanyang kamanghamanghang dila, ang pangolin ay isang napakahalagang eksperto sa pagkontrol ng anay at langgam sa kanyang tahanan. Sa pamamagitan ng pagkain ng libu-libong insekto bawat araw, ang pangolin ay nakakatulong sa pagpapanatili ng balanse ng kanyang ecosystem na pumipigil sa sobrang pagdami ng mga insektong ito na maaring makapinsala sa kapaligiran. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa mundo ng mga kamanghamanghang dila ng hayop. Natuklasan natin ang ilang mga nakakatuwang nilalang at ang kanilang mga pambihirang kakayahan. Mula sa chameleon, na may kidlat bilis na dila para manghuli ng biktima, hanggang sa pangolin na gumagamit ng mahaba at malagkit na dila para kumain ng mga langgam, nakita natin kung gaano kahalaga ang mga dila para sa kanilang kaligtasan. Ang mga kakaibang kakayahang ito ay tumutulong sa kanila na umunlad sa kani-kanilang kapaligiran. Ang kanilang mga dila ay nagpapakita sa atin kung gaano kaganda at kaiba-iba ang buhay sa ating planeta. Ang bawat uri ng hayop ay umunlad para gamitin ang kanilang dila sa paraang pinakaangkop sa kanilang mga pangangailangan na nagpapakita ng hindi kapani-paniwalang pagkakaiba-iba ng kalikasan. Paalam! Salamat sa panood. Sana ay nasiyahan kayo sa malalim na pagtalakay na ito sa kaharian ng mga hayop at may natutunan kayong bago. Kung nasiyahan kayo sa pag-aaral tungkol sa mga kamanghamanghang dila ng hayop na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang hindi kapani-paniwalang mga katotohanan tungkol sa mga hayop. Ang suporta ninyo ay nakakatulong sa amin na maghatid ng mas kapanapanabik na nilalaman sa inyo. Manatiling mausisa at patuloy na tuklasin ang mga kababalaghan ng natural na mundo.